Guys, good morning po sa inyo lahat, kabayan sa Dubai. Guys, di bali magpipick po ako ng material dito sa aming warehouse. Kung makikita nyo guys, pawis-pawisan ako, mainit po kasi dito sa aming warehouse. Electric fan lang po yung gamit namin, sira po yung A C. Ito po guys yung pick list kong ipipick, papakita ko po sa inyo. Guys, narito po kami ngayon sa Mamzar Beach. Welcome to my vlog, Chupot Chupot! <laughs>
Guys, yan po yung pick list ko ipipick. Di bali, di-deliver po sa yung dalawa po. Di-deliver po sa Sharjah. Yan po. Ito po ay para bukas. Di-deliver. Pero ipipick ko na rin po ngayon. Tapos to, itong dalawa naman po, ay dito po sa Dubai. Dito lang po sa production namin sa warehouse. Ipipick ko rin po ngayon para masimulan na po nila yung production nila. Ito po guys, di bali, apat po to. Apat na bundle guys. Magsisimula na po ako mag-pick guys. Tara po.
Guys, ito na nga pala yung material na pinik ko po. Di bali, inayos ko po siya sa isang paleta. Yan po guys, hindi pa po ako tapos mag-pick. Di bali yung pick list ko nasa kalahati pa po guys, hindi pa po tapos. Yan po. Papakita ko po sa inyo pag tapos ko na po siya i-pick mamaya po. Guys, ito na po yung material na pinik ko po lahat. Di bali tapos na po yung pick list. Yan po guys, nasa isang paleta po siya. Iba't ibang klaseng material. Hymel brand po. Yan po guys, di bali babalutan po siya ng stretch pin plastic. Papakita ko po sa inyo guys kung paano po siya balutin.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing! <laughs>
Then write the location.
A few moments later.
Guys, ito na po yung material. Di bali na baluta ko na po siya ng stretch film guys. Ayan po, tapos na po guys. Pwede na pong i-deliver anytime. Sige po guys, maraming salamat po sa inyong pagpanood. Please subscribe to my channel. Follow me. Thank you. Kabayan sa Dubai.